So, kung todo deny mga ate at kuya ang mga mambabatas na meron daw nabubuong impeachment plan or binubuong impeachment case kay V P Sara. Gusto kasi siya talagang masipa sa pwesto. Bakit? Yun ang tanong. Bakit kailangang sipain sa pagiging vice president ang ating pangalawang pangulo? Ano kaya ang dahilan? I-comment nyo kaagad sa comment section. Bakit? Oh. Kasi ang sabi po, at even Tatay Digong ni-reveal niya kagabi sa interview niya with, uy may pa-commercial, sa interview niya with Pastor Quiboloy, gusto daw ng, and even Spox Harry Roque sinabi to ah, gusto daw kasi ng mga nasa pwesto ngayon ng continuity. Kailangan, come twenty twenty-eight, alin man sa Marcos, Romualdez at Araneta ang uupo. So, kung si Tulfo, hindi siya, hindi siya Marcos, di ba? Tulfo, magiging vice president ka lang ni ano ni Tambaloslos kung sakaling tatakbo ka. Huwag kang pumayag, Tulfo, na makipag-tie up kay Tambaloslos na magiging running mate ka lang. Tumakbo ka on your own. Popular ka naman. Di ba? Between you and Tambaloslos, malamang mas pipiliin ka ng tao kung sakaling si V P Sara hindi magka-interest sa pwestong yan. So, kailangan daw po kasi, ang dami kong gusto ipakita sa inyo eh. <laughs> Sige, banggitin ko na kung di ko maipakita, maipakita lahat. Kailangan daw po kasi tatlong succeeding terms and maybe gusto talaga nila ng perpetuity na or whatever. Kailangan tatlo daw na succeeding terms dapat ang nakaupo ay connected pa rin sa mga Marcos. So meron ng Marcos ngayon for six years, maybe in twenty twenty-eight, Romualdez naman ang tatakbo. And after twenty twenty-eight, so malamang uh, twenty thirty-four, baka si Sandro hinog na nun, di ba? Patakbuhin din si Sandro. Ginugroom na si Sandro ngayon eh. Baka magulat kayo balang araw, tumakbo na rin senador yan, kongresista na ngayon, di ba? So kailangan daw tuloy-tuloy ang terms ng mga Marcos, Romualdez, Araneta. Dahil ang si Misas ang nagsabi nito, hindi ako. Ang yaman daw ng, well, bina-blind item niya, no? Ang yaman daw ay yung mga ano, ano, yung mga frozen assets, frozen fruits and vegetables nga yung code name ni Miss Sass, ay hindi daw kayang kunin lahat in just one term or within six years. Malamang makukuha nila within six years yung ilang ya. Grabe ang yaman, ano? Kung totoo man yun. Anong klaseng yaman ang hindi kayang isole sa loob ng isang dekada? Six years to a decade, right? Kung hindi kayang maisoli ang yaman na yan ng mga frozen, frozen account, frozen assets, whatever, di ba? Oh, kung hindi kayang isoli within six years of Kuting's term, Ay, okay, may maisosoli, right? Within six years. Pero may maiba pang hindi pa, may matitira pa. Siguro nga ang daing bangko at baka nga may mga legal processes or kung ano pang documents ang kinakailangan na i-provide para makuha talaga yan. So, it may take time talaga. According to Miss Sass, ha? Kung yan daw ang gusto. Plus also, siguro baka na-enjoy na ang kamkaman ngayon. Ay alangang i-give up pa, alangang ibigay pa sa Duterte, di mauunsyami na naman ang kamkaman blues. Marami na ang kumakamkam ngayon eh, hindi lang pera ng taong bayan, pera ng mga investors. Look at what happened to Okada, di umano. Diba? Uh, Lotto, mm, mm, uh, laging may nananalo, laging may lone bettor, single bettor. Ah, linggo-linggo, parang dalawang beses may tumatama. Talagang, ay, ang bongga, paunlad na ang Pilipinas. Magulat ka, lahat ng Pilipino tumama na sa loto, diba? Sana all. O katakatakang talaga. Bukod sa kamkaman, ganyan, syempre yung mga negosyo na dati ay naunsyami kay P R R D, di ba? Yung mga polvoron, o mukhang nagbabalik na naman ngayon. Ang krimen, pag-usapan natin mamaya mga ate at kuya, ha? May isang, nag, yun nga, yung nagbulgar na ano, na giorno, na grabe ang krimen ngayon. Hindi lang binabalita ng media kasi ang media ngayon mabait. Bakit sila mabait? Ano ang pampabait? Ano ang pangtapal sa junganga or pangbusal sa junganga? Anyway, eto po yung, ito nga, yung picture na yan. Nagko-confirm na meron talagang nilulutong destabilization plot kay V P Sara at hindi lang yan, impeachment, sisipain sa pwesto. Ayan oh, sino nagsabi? Mismong yung nagkaso sa tatay ni V P Sara. Yung Representative Castro, siya si ano, si France Castro ng A C T Teachers Party List. Party list ng mga teachers pero makakaliwa. Good luck mga miyembrong teachers. Baka mamaya na brainwash na kayo. Teacher tapos ma teacher tapos magiging miyembro ng makakaliwang partido? Paano ang isang matalino, well, mga ate at kuya, not to brag kasi nung nag-aaral ako, ang College of Education, kami, o itong mga gustong maging teacher, kinikilala kaming parang intelihenteng department. Right? Yung crimi-, yung College of Criminology, etsapuera. Mababa ang tingin namin sa kanila, sorry naman. <laughs> Kahit magpupulis ang mga yan. College of Accounting, ah, mm. College of Tourism, hindi rin. Business Ad, hindi rin. Ang ed, ang Educ Department ang pangtapat. At saka siguro yan yung mga kumukuha ng mga law, right? Ganon. Mm. Mga nag-aabogado, oo. Ka- kaya, Yeah, kahit sa mga pageants sa school namin nung ako ay nag-aaral pa, hindi na nanalo sa amin ang mga representatives, yung mga beauty queens ng criminology. Kahit yung beauty queens ng ano, ng, uh, ano ba to? Yung, yung mga nag, nag tourism, tsaka yung mga gusto maging flight attendant, di ba gaganda ng mga yan, postura ang mga yan, ganda-ganda ng uniform ng mga yan eh. Hindi umuubra sa educ students, mga ate at kuya. Ito ang panlaban ng educ. Hindi ka naman magti-teacher kung wala ka nito, di ba? Ba't ka pa nag-teacher kung mas matalino pa estudyante sa'yo? Ganun lang, ganun lang yung principles ng mga teachers eh. So, paano ang mga teachers ay miyembro ng isang party list ng mga teacher ko, no? Pero makakaliwa, bakit sila nagpamiyembro dyan? So, baka mamaya yung mga teacher na yan makakaliwa na rin, tapos ma-brainwash pa nila ang utak ng kanilang mga mag-aaral. Baka mamaya recruiter na yung ibang... So, bakit nga nasa kongreso pa yung makakaliwang yan? Di ba? Bakit sumisweldo pa tapos binubwisit pa si V P Sara, kinasuhan pa si P R R D? Okay. O, sabi ni Castro, posibleng impeachment versus V P Duterte pinag-uusapan umano ng ilang kongresista. Sino ang mga kongresistang yan? Well, ang mga senador considered as kongresista, twenty-four sila. Pero yung mas familiar na kongresista, syempre yung mga congressmen. Sila yung three hundred twelve congressmen ngayon. Right? Tatlong daan sila. So pinag-uusapan. Sino nagsabi? Isa rin kongresista. Yan, si Representative France Castro. Siya ang nag-reveal. Merong balak na ipa-impeach si V P Sara. Going back, pag pina-impeach si V P Sara, ang papalit sa kanya, nababanggit ko na ito nung mga nakaraang araw, ang papalit sa kanya, halimbawa matanggal siya sa pwesto, ay ang Senate President, si Migz Zubiri. Sa ranking, di ba, President, Vice President, uh, at least sa ano, sa hierarchy ng ano, ng pwedeng hierarchy of succession of some kind, okay? Kasi lima naman yung matataas eh, di ba? President, Vice President, Senate President, House Speaker, and yung Supreme Court Chief Justice, C J, di ba? C J, C J nga, Gesmundo. Yan yung limang pinakapopular. Pero sa hierarchy ng, uh, tawag doon, ng anong nabanggit ko kanina? Succession, itong apat yun. Oh. Kapag ka ang Pangulo may naimbalido, nabalian, napilay, nabulag, whatever, hindi niya kayang gampanan yung na, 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 napaslang, na disgrasya, bumaba sa pwesto, sinipa sa pwesto, pag nawala siya sa kanyang posisyon, ang papalit, Vice President. Diba? Kung wala ang Vice President, ang Senate President ang magiging Pangulo. Ngayon, kung ang pwestong pag-aagawan Vice Presidency, natanggal si V P Sara na impeach, ang hahalili yung Senate President. Siya na yung V P. That's Migz Zubiri. Next in line to Migz Zubiri is Tamba. Okay?
Alam niyo na, yung speaker na hindi natin naririnig ang boses. Kung marinig man natin, hindi tayo, hindi tayo masaya, hindi tayo natutuwa. Walang, walang, walang pang-akit. Hindi tayo kumbinsido sa mga sinasabi, right? Man of few words, pero hindi dapat ganun eh. Dapat talakitok ang house speaker. Speaker ka nga eh. Di ba? Dapat matalak ka talaga. Oh. So, baka mamaya, kung si Migz Zubiri ang maging vice president, since siya ang hahalili kay V P Sara at sa line of succession, baka mamaya si Migz Zubiri, malay natin, di ba? Traidorin. O kaya naman ay magkusang loob na mag-give way, di si Tamba ang vice president. O, ay talagang, hmm. So, yan yon. Talagang pinagbabalakan. Kasi si V P Sara, isa pa rin po sa mga na, na, nakikita ng mga experts, hindi ako nagsasabi nito, yan sina Miss Malutikia, at kung sino, even uh, Spox Harry Roque, ang sabi, uh, bukod sa line of succession na yan, si V P Sara ang potential na humalili kay P B B. Ayun nga, kapag kami nangyari sa kanya, si V P Sara ang uupo. Ayun nga, pag bumabiyahe si Kuting, si V P Sara ang namumuno. Siya nga ang, di ba, officer in charge. Pinapatikim kay V P Sara ang posisyon. O, bilang leader ng bansa. So, kung ano't ano man ang mangyari kay Kuting, malay natin, tumabi, malay natin tumabingi ang mukha or mangisay-ngisay or whatever, ma-COVID, di ba? Or maybe naubos sa full pulburon, di ba? Na, na, nabulunan sa pulburon, pulbo-pulbo. Kita niyo yung kanyang vlog noon sa ano, sa noong Undas, di ba? May kintaban kahit may foundation na. So, kailangan talaga ng pulbos-pulbo, pulburon, baby powder pala ba sinabi ko? <laughs> So, kung ano't ano man ang mangyari kay Kuting, si V P Sara ang mamumuno, paano na lang yung mga appointees? Siyempre, kung si V P Sara nga, halimbawa, hindi talaga matapos ni Kuting itong six years. May nangyari sa kanya, I don't know, for some miracle, baka mamaya masipa, or maybe magkasakit, di ba? Ma-, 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 mabagbag ang eroplano, or, uh, mahulog sa hagdanan ng palasyo, masapok ng kung sino man, ma-black eye, pero yung mata lumu-, tumalsik sa likod. <laughs> Kung ano't ano man ang mangyayari kay Kuting, si, si V P Sara ang mamumuno. Oh, di ba? Eh kung fake, baka may fake, baka ma, ma, baka mamaya may sakit si Kuting or whatever. Si V P Sara ang mamumuno ng Pilipinas. Paano yung in-appoint ni Kuting? Si V P Sara mag-a-appoint ng mga secretaries na mapagkakatiwalaan niya. Ay, nagdududa po ako kung kayang, di ba, kung papayagan ni V P Sara na ang mga recent or mga current or incumbent secretaries ngayon ay yun pa rin yan, mananatili sa pwesto, hahanap siya ng katiwa-tiwala. Di ba? Kung hindi palagay ang loob niya kay Boying, palitan niya yan. Oh, kung di, kung di palagay ang loob niya kay uh, Benhur Abalos, palitan niya yan. Hanap siya ng ibang mapagkakatiwalaang secretary. So yung mga nailagay ni Kuting sa pwesto, sipa yung mga yan. Baka mamaya sa kahigpitan ni V P Sara, sa tingin naman natin, matinong, matinong pangulo yan kung magiging presidente nga, baka yung mga tayaan sa no, tayaan ng numero na yan, di ba yung linggo-linggong may nananalo sa loto, baka maunsyami yan. Ay, may bonggang pakulay. Thank you, Ate Kathy Jessica.
Unang pakulay sa Hierophant. So, right? Baka yung mga kapalpakan, yung droga, maunsyami na naman. Baka malad, baka mas malala kay P R R D or mas matindi rather, hindi mas malala. Mas matindi kay P R R D ang kanyang leadership. Baka, di ba, ang pulbos, ubos. Pulbos, ubos. O kaya naman eh, yung uh, smuggling, o di ba, ligwak kay V P Sara yan. Lahat ng kapalpakan, di ba? Sa tingin natin, hindi niya ito tolerate yung corruption eh. So, pero ang binibintang sa kanya, yung one hundred twenty-one, twenty-five million, corruption daw yun. Okay? So, posible nga po ang impeachment. Nagta- nagtatanong si Dalipe at Tulfo, ayan, kaya nag, nagtataka ko kung bakit nabanggit yung pangalang Tulfo. Sinong Tulfo ito? Si Erwin Tulfo ba? Kasi parang sekretary ngayon si Erwin Tulfo, no? Ah, hindi. Congress, kongresista si Tulfo. Erwin Tulfo. Kongresista. Hindi yata ito si Raffy, no? Sino ang nagpapakalat ng impeachment rumors ko, no? Eh di siya, si France Castro. Hanapin niyo si France Castro. Kurutin niyo. Ah, baka si ano to, si Congressman Erwin Tulfo ang tinutukoy. Tsaka yung Dalipe. Oh, deny kasi, deny ito dahil sila. Fake news daw ito. Fake news tapos yung maingay na makakaliwa na representative ng mga teachers sa Kongreso, siya mismo ang nagbulgar. Ayan, pinag-uusapan. So sabi nga dito, ah, nabuking kaya medyo ano, no, kaya siguro kayo todo deny. Mabuti may nagbubuking, mabuti may mga puting ahas, may binabalak talaga, may niluluto. O ayan, denials ng mga lo-, denial ng mga lawmakers na wala naman daw impeachment plan against Sara. Bilis nyo naman magbawi, mga sir. Nag-release na ng statement si Dalipe at Tulfo. Siyempre, innocent sila like a virgin. Hey! Uh, aba, tanungin nyo tong intremetida yung kasama dyan na si France Castro, yung babaeng Dora ang gupit. Sabi niya, pinag-uusapan na ninyo mga house leaders. Take note, mga ko, house leaders. Sino ang house leaders? Malamang yung house speaker, yung mga deputy, right? At siguro mga leaders ng committee. Sino-sino ang mga house leaders na nagba-backfight ngayon kay V P Sara? Sama nyo na yung mga makakaliwang tatlong bugok, di ba? Si Castro na nagbulgar, yung bulating si Raul Manuel, at saka si uh, Arlene Brosas ng Gabriela. Diyos ko po, representative ng kababaihan, pero Diyos ko po, sinisira niyo po ang reputasyon ng totoong Gabriela. Yung Gabriela Silang po, isa siya sa mga ano nun, sa parang, uh, ano tawag dyan, katipunero na babae, right? Si Gabriela. Gabriela Silang, yan si Melchora Aquino, yung mga kilalang mga babae nun sa, sa nung panahon ng rebolusyon, di ba? Panahon ng Katipunan. Kilalang matapang na babae si Gabriela. Tapos ngayon, ibang iba na ang representasyon ng Gabriela, makakaliwa na. Diyos ko po, Ginoo ko. Oh. Oh, ano ka, France Castro, ginamit ka lang para matesting, magtesting kung ano ang sasabihin ng mga tao dito. Diyos ko, trial balloon ko, no. Ay nga, oh. Oh. Ayan, balita rin ng News five.
Oh, One News kasi is News five, right? A C T Teachers Party List France Castro reveals discussions among some political party leaders. Political party? So, baka yung Partido Federal ni dati kay Attorney Vic Rodriguez na partido ni Kuting, P F P, Partido Federal. Naku, nagpalista pa naman ako doon. Ina, ina, ina. Oh. Ngayon, ang Partido Federal kay Martin na, di ba? Kay Tamba na. At nagtalo na na doon sa P F P or Partido Federal ng Pilipinas ni Tamba ang miyembro ng P D P Laban ni Pangulong Duterte. Oh. Pinag-uusapan ng mga miyembro dito sa Kongreso dito sa impeachment. Oo, kami naman. Ano ba yan? Ay nakinig-kinig lang sa usapan tungkol sa impeachment. Castro disclosed that political party leaders are behind the talk of impeachment of V P Sara. Maraming tumatraidor. At saka V P Sara, feeling ko ang iba dyan ay mga kaalyado rin dati ng iyong tatay at binabackfight ka na ngayon. Todo paninira sila sa confidential funds ni V P Sara. Ay ang sabi nga ng C O A, hindi naman ginamit sa corruption ang one hundred twenty, one hundred twenty-five million, di ba, nung December last year. Confidential fund yan, hindi nila pwedeng pilitin ang opisina ng pangalawang pangulo na i-disclose kung paano ginastos ang pera. Kasi confidential nga eh. Baka mamaya, yung mga pangalan na, di ba, na, na involved sa mga napaggagastosan na yan ay pangalan ng mga makakaliwang grupo. Di ba? For intel halimbawa, pagmo-monitor sa mga, ma-, alam ang i-disclose yan ng opisina ni V P Sara. Kaya nga confidential, one hundred twenty-five million lang yun, putal lang yun. Ang confidential fund ni Kuting ay bilyones. Billions. O, ang one twenty-five, twelve percent lang yun eh. twelve point five percent lang siya ng isang bilyon. Putal. Nag-request si V P Sara August. Mga ate at kuya, humiling siya ng confidential fund kay Kuting August. Binigay December, kung kailan papatapos na ang taon. Papatapos na ang fiscal year. Kapag hindi nila ginastos yan, isosoli ang pera, masasayang. Eh, nirequest nila yung kap-, kakapirasong perang yan kay Kuting. Para bang sinadya na papatapos na ang taon, saka ibinigay? So, kaya ayan ang issue kay V P Sara, eleven days na ubos ang one hundred twenty-five. Eh, August pa nga niyang nire-request. And take note, ang buwan ng August, yun din po ang mga panahon na gusto na si V P Sarang ipa-impeach. Eto, nakalkal ko, oh. Oh, kailan sinulat ng Philippine Star? August. Oh.
Ayan. Lawmakers eye impeachment case versus V P Sara. August pa lang gusto na siyang ipa-impeach. Oh, Makabayan Bloc in the House of Representatives looking to the possibility of filing impeachment case again. Oh, nag August pa lang niluluto ng impeachment. November na ngayon. At Makabayan Bloc din po ang nag-disclose, ayan, yung Castro ang nag-disclose na pinag-uusapan. Agosto pa lang gusto na nilang ligwakin si V P Sara. Hawak na nila sa leeg ang, well, good luck. Good luck. Hindi ko alam kung may impluwensya ang maaaring meron, di ba? Ang House, ang lower house, at lalo na si, ang pinakautak nito ayon sa survey natin, ang pinakautak nitong impeachment kay V P Sara simula pa nung August ay hindi ang mga makakaliwa kundi si Butod. Si Butod kasi magaling daw yan sa administration. Magaling daw yan sa, ano, sa management. So, maaga pa lang may plano na laban kay V P Sara. Magtagumpay kaya sila? I-comment nyo po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.